Bahingin dalawang daan yan, dalawang daan.
Wala may-ari nito ha.
Magkano kilo ng uh, baboy natin ngayon, boss?
Ay, one ninety-five lang, bossing, one ninety-five.
one eighty-five. Wow. Sa buto-buto.
Buto-buto natin, one eighty. Ang ating pork chop at lepo, two twenty lang.
Yan, oh. Ganon kamura.
Dalawa.
Ganon kamura mga bossing ko, ha. Oh. Uloy-luway sa nata.
Yung kamay nito sa Panaga City.
Boss. Dalawang kilo. Oh. Bossing, napakaganda klase.
Biruin nyo mga bossing ko, napakamura ng karne. Bukod sa mura na, sariwa pa. Ayan, oh.
Bossing, baka pwede na yan. four twenty lang yan, bossing, four twenty.
Dito po yan sa Beruela Meat Shop mga boss, sa Grotto San Jose del Monte, Bulacan. Ayan, oh.
Oh, padami mga master, master, padami master. Pwede, pwede. Oh, mamili kayo. Sige. Oh, mayroon pa, mayroon pa. Sige, pili. Sige lang, master. Tira. Tumatalon yung ano ko.
one eighty-five mga bossing ang kilo mga boss. San pa kayo? Talaga naman mga bossing ko, dito sa Beruela Meat Shop lang yan, ha. Dito sa Grotto San Jose del Monte, Bulacan. Bukod sa mura, sariwa pa yan mga boss. Araw-araw bagong kata yan mga bossing ko. Kaya sa mga naghanap ng murang karne ng baboy dyan, dito po kayo pumunta mga boss.
Eh, four fifty. one eighty lang, one eighty. Pili lang kayo dyan. Sige. May dugo pa tayo sa loob, may dugo. Ward, may dugo pa tayo dyan, Ward.
Napakaraming tao mga bossing ko. Marami bumibili ng mga buto-buto, oh.
Ah, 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 ah. Ah, four hundred, four hundred. Ah, four hundred. Teka lang, teka lang. Lagyan ko lang ng dugo to.
Master! Laman daw, master. Ako na bala dyan. Ate.
Ilan? Isang libong laman. Oh, oh, mura na to. Isang libong kilo, madam.
Tay, konti ang truck lang ha.
Halaga isang libo. Wala lang kami slice.
Balik na kayo.
Okay lang.
two thirty-five daw.
Nine hundred. Meron. Dos twenty.
Yan, mura lang po yung lechon nila dito mga boss sa Beruela Meat Shop mga boss. six hundred pesos lang ang kilo ng lechon nila. Ganon kamura mga bossing ko ha. Oh, na binili ni boss isang, isang buo. Ayan oh.
Oh, three eighty-seven, three eighty-five na lang yan oh.
Oh, oh.
Oh, kanina to, kanina to, three eighty-five. Oh, three eighty-five, oh, three eighty-five. three eighty-five.
Hawakan mo na baka tumalon.
Oh, three eighty-five.
Kuya, dito nga kuya.
Pasensya na kayo.
Kilo. Ito. two fifteen. Ito, diretso lang, diretso lang. Iwan na na.
Pero panghandaan niya na no. Panghandaan oh. Hinati na yung lechon oh.
Dapat tinama mo yung ulo. Lima no? Lima. Lima. Ay ano? Ice cream.
Madam, wala kang twenty. Binigyan ka na nga daw isang libo, hingi ka pang twenty. Ah. five twenty lang eh. Binigyan na lang isang libo, hingi ka twenty. Ano eh, subukan.
Ha?
Ay, madam!
Pagod na. Kaya yan.
Ah! Atay! one fifty na lang. Akin na. Para maubos na yan.
Eh, two hundred
Ay, one fifty na dyan. one fifty! Atay! Oo, oh, yung bituka natin oh. Ay, nako!
Noy, salamat Noy.
one ninety-five, one ninety-five, one ninety-five. Ilan?
Pagsamantala eh.
Nakikita ko sa Bicol yan, oy.
Ayos lang yan.
Shout out, Talipne.
Nakita na ako New Zealand eh.
Shout out, Caramoan.
Caramoan.
Oo.
Ah.
Yan, ah.
Ayan mga bossing ko ha, kompleto sa Ricardos, kompleto sa permit, ang Beruela Meatshop mga boss ha. Kaya sa mga nagsasabing uh, hindi magandang klaseng baboy ang nakalatag dito, nagkakamali po kayo mga boss. Ayan po yung patunay. At lahat po yan sariwa, malambot, at mura mga bossing ko. Tingnan nyo naman yung tao. Yan, napakaraming tao. Yan. Tingnan nyo po ulit. Yan.
three fifty-five.
Sobra lang sa guhit.
Bukas na lang balik ka.
Libo.
one fifty, pwede fifty.
Tatlong libo.
O, sige.
Okay lang yun.
Madam, dalawang kilo.
Buto-buto na may taba. Ay, taba, laman.
Dalawa lang, ma'am.
Oo.
two point two, madam. Baka pwede na yan, four eighty.
Tapos. Oh, forty-five.
Okay na? Okay na yan. two fifty sa pork chop yan po. four eighty. four eighty. four eighty.
May pasobra pa yun. Masarap.
two fifty-seven, two fifty-five na lang yan.
Ah, grabe. Yan. Masarap na mura pa. Oo. Yan oh. Grabe. Grabe.
Lalo na lechon paksiw nila.
Oh, lalo na. Oo, oh, ah, lechon paksiw. Sila na po mismo ang magtatakad.
five seventy.
Yan oh.
Apat na kilo tigil isa.
Sige.
Kainin mo, sige. Kainin mo.
Tatlong daan.
Sige po. Hey, six hundred.
Thank you, ma'am. Balik kayo ulit, ha. Huwag kayo magsawa sa amin.
Asa na?
three fifty.
Asa na? Yung shoutout.
Wala na, umalis na eh. Ngayon nakangiti.
Nakakita.
Gandang chicken, chicken pa naman. Ilan, boss? Tatlong daan. Gawin na natin tatlong daan. three twenty. Baka pwede na yan. Tatlo lang.
Ito, one forty.
Ah, napakaraming tao mga bossing ko.
One four.
Araw-araw po ito bukas mga bossing ko ha. Oh.
one to sixty lang po. Kay, kay madam ay one four lang.
Ay, mga so kayo.
one four six. one four na lang.
Eh, kaya ito sa inyo.
Yung una, one. Opo. one sixty. May
Saro.
seven.
Ay!
eight eighty lang yan, mami.
Napakapangit ko naman.
Iyon oh.
Ay, dito yung gwapong tindero, yung isa.
Hey!
Nunong pangalan.
Hey!
Medyo may taba po. one kilos, madam.
Master!
one fifty. Pwede na to, madam? two seventy-eight.
two hundred lang yan, mami. Opo. Okay, ma'am. Good morning.
one fifty.
two fifty sa tempo. four jam. two fifty. Laman two twenty. Ilan? Tatlo. Sige, ma'am.
One, two, boss. one three seven. One, two, ay, ay, baboy lang, hindi kasama.
Ito ha, sa mga naghanap ng pata dyan, oh, pata. Sa pata, magkano?
Ah, ano lang, two hundred.
two hundred ang kilo sa pata, sa buto-buto mga boss ha. Oh.
Beautiful. Ah, eh, harap na, hindi.
Ayan, oh. Iyon.
Doon, iharap natin para maganda.
Iharap, iharap, iharap. Iyan, oh.
Oh, ha?
Oh, ha, mga pata, sa mga naghahanap ng uh, pata.
Naghanap na asawa. Ay, pata.
O, yun, asawa. Pwede, pwede, pwede.
Magkano kilo ng pata?
two hundred lang.
Ay, sorry po, sorry.
May mga ribs pa, oh. Ayun, oh, ribs.
Ayun na to.
Yan, dito lang yan mga boss sa Beruela Meat Shop, ha? Araw-araw bukas.
Dito lang matagpuan mga tindero pangit.
Oh, ito naman mga laman.
Kuya Boy! I love you!
two hundred.
thirty-five na lang. Thank you, bossing! O, three thirty-five, isang libo pera. three fifty. Isang libo. three fifty na. Pahingi ng ano.
Ano yun, Manay?
Barbecue natin, buy five, take one.
Wow, talaga naman.
Mag-promo tayo kasi marami tayo.
Yan. Ayan, oh. Oh.
Sampung piso lang po, bili ka lima, may dagdag kang isa.
Pwede na.
Luto na yan, te, balot na lang.
May dagdag isa, oh, oh.
Oo, pag isang daan, may dagdag kang dalawa.
Wow. Saan pa kayo mga boss, ha? Oh.
Dito lang, Beruela Barbecue House.
Yan.
Ulam natin, singkwenta, singkwenta, isang daan.
May libre pang sabaw yan.
Oo.
Iya.
Ano kaya? Meron tayong dinakdakan. Five, five, six, one.
Yan mga bossing ko.
Hi, kuya.
Iyan. Oh, ayan, oh, sa mga gusto makatikim ng lutong Bicol dyan, oh. Masiram na barato pa.
Ay, no. Masira mo talaga. Maharang pa.
Yan.
Ay, bagong luto yan, te. Ang ano,
Dito lang yan sa grotto mga bossing ko, ha. Tuwing linggo ng umaga.
ano, isa?
No? Sa kakagandahan po niyan, sariwang karne ng baboy po yan, mga boss. Ayan yung baboy, oh. Sariwang-sariwa mga bossing ko, oh. Oh, ha. Oh, at eto na. Kaya naman masarap. Kasi sariwang karne ng baboy yan, mga boss. Ayan.
Kanin meron po.
Yan, anong luto yan, Manay?
Lechong paksiw. May lechong paksiw sa kabila.
Wow.
Meron din dito.
Wow, meron din dito. Ayan, oh.
Yan o, dinuguang Bicol.
Wow, dinuguan Bicol, mga boss.
Nagmamantika sa gata.
Yan ang tunay.
Isa din.
Muna ko no'y bado, noy.
Ha?
<laughs> Madumi na ako, noy.
Ayos lang yan. Mas mas maganda madumi para masipag. Magkano kilo ng karne natin mga bossing?
two twenty lang po.
two twenty. Oh, malambot mga boss ha, two twenty lang. Sa buto-buto.
two hundred lang.
two hundred lang sa buto-buto mga boss. Dito lang yan sa Beruela Meat Shop mga bossing ko. Oh. Oh. Ayan mga boss, tingnan nyo naman kung gaano kasariwa yan, oh. Tingnan nyo yung mga karne, araw-araw po yan bago mga boss. Yan yung mga namimili rito mga boss, oh. Napakarami. Napakamura na ha. two twenty lang yung isang kilo ng laman, malambot mga boss. two hundred lang yung buto-buto. Ayan, oh. Araw-araw po ito bukas sa mga nangangailangan ng maraming karne dyan, ha. Punta lang po kayo dito sa Beruela Meat Shop mga boss. Dito sa Grotto, San Jose del Monte, Bulacan. Yan, oh. Napakaganda, oh.
twenty lang.
Oh, dos twenty.
dos twenty.
dos twenty ang kilo mga boss. Patiner na. Malambot na yan mga boss, ha. Patiner na yan, ha.
seven seventy. one seven seventy.
Sa naghanap naman ng buto-buto dyan, two hundred pesos lang po ang buto-buto dito sa Beruela Meat Shop mga bossing ko.
Ayun o, sakto dalawa oh. Samba. Isang kilo ko. Hindi na kaldero. Opo. two fifty lang po.